Ang isang tao ay di makakaiwas sa mga pangyayaring likha ng panahon. Ang kasawian ang nag-alis sa akin ng piring. Kinakatawan ko si Rizal bilang Pilipino, nakapag-aral, may maunlad at makabagong kaisipan. Ako si Juan Crisostomo Manasaling Ibarra, tanging anak ni Don Rafael Ibarra, na nakapag-aral sa Europa sa loob ng 7 taon at kasintahan ko si Maria.
Dapat ko bang unahin dahil sa aking pag-ibig ang dangal ng aking amang turing? O ang banal na pangalan ng aking amang tunay? Ako, si Maria Clara, anak-anakan ni Kapitan Tiago, na kasintahan ni Crisostomo Ibarra. Si Leonor Rivera ako sa tunay na buhay. Tubong Camiling, Tarlac, na nakapag-asawa ng isang Ingles.
Di mo batid, anak ko, ang hiwag na nangyayari sa likod ng mga pader sa kumbento. Ninong ako ni Maria, ngunit di nila alam ako ang tunay niyang ama. Dati akong kura paroko ng San Diego na nagpahukay at nagpalipat sa bangkay ni Don Rafael Ibarra sa libingan na di binibinyagan. Ako ay isang pare mapagsamantala sa kahinaan ng mananampalataya sa aking parokya. Kukunin ko ang aking nais dahil ako'y makapangyarihan.
Mamamatay akong hindi man nakikita ang maningning na pagbukhang liwayway sa aking bayan.
Ako si Ilya. Iniligtas ko si Crisostomo Ibarra kahit mula ako sa angkan ng kaaway ng kanyang mga ninuno. Kinakatawan ko ang mga mamamayan sa kasalukuyan na ipinaglalaban ang mga prinsipyo para sa bayan.
Crispin? Basilio? Mga anak ko, nasaan kayo? Bakit kayo tumatawa? Baliw? <laughs> Hindi ako baliw! Hindi ako... Sino ako? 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 Ako si Sisa, ina ng dalawang batang sakristan na sina Basilio at Crispin, na nakapag-asawa ng isang pusakal na sugalero at lasinggero na si Pedro. Kinakatawan ko ang mga babaeng biktima ng karahasan ng kanilang mga asawa. Mahina sa pag-ibig, ngunit mapagmahal na ina. Oo nga, mapagmahal na ina. Mapagmahal na ina. Mapagmahal na ina.
Kailangan ko lakasan ng hila sa kampana upang payagan tayong umuwi ng Sakristan Mayor ngayong gabi. Ako si Basilio. Ako ang panganay sa aming dalawa. Saksi ako sa kamatayan ni Elias at alam ko ang kayamanang ibinaon niya sa gubat.
Huwag iwan, kuya! Wag! Wag!
Ako si Crispin. Ako ang bunsong anak ni Sisa. Magnanakaw daw ako, sabi ng Sakristan Mayor. Kami ang kumakatawan sa mga kabataang biktima ng kahirapan ng buhay, na maaga nagtrabaho dahil sa matinding pagmamahal sa magulang.